Magandang tanghali, mga Repa Pips, mga tol. Andito na naman tayo sa ating lugar na kabundukan, kabukiran, maraming puno, maraming mga tanim. Ito, nagkabit ako ngayon ng solar para maliwanag dito paggabi. Yan, side na yan, para maliwanag dyan. At ayan ang saging na saba. May bunga na siya, may puso na, puso ng sabang saging, tapos meron pang isa nandoon. Nakukubera ng dahon. Tapatan sila, may bunga. At ayan ang aking kaibigan, si Tata. Tata the Great Warrior. At dito naman tayo dumako. Ang aking mga sibuyas, mga bagong tanim na sibuyas at ang mga dati nang tinanim. Aking alagang manok. Tatlo yan, isang inahin, <laughs> naglilimlim. Dalawang saging. Dito tayo dumako sa nagawa kong kulungan at nilipat ko yung silungan ng mga pato. Ngayon, ayan na. Diyan na siya. Dati kasi doon sa dulo. Doon sa dulo dati. Nilipat ko ngayon, dito na siya. Ayan ang aking mga alagang pato. At ayun ang solar na kinabit ko kani-kanina lamang. Yun. Para sa gabi, maliwanag na sila dito. Ayan. Ayan, aking mga alagang pato. Oh, may tatlong pirasong niyog pa. Reserve sa kanila. Ayan. Ito, mga itatanim na mga niyog. At ang aking alaga, si Gloria. Gloria! Super sexy. At dito tayo. Napakainit ng panahon. Maya-maya, ako'y pupunta sa sapa. Pagpapalamig. Ayan ang aking alagang pusa na si Sasa. At ang aking alagang si Bugoy. Bugoy! Mayroon pa akong isang alaga. Alaga si Pu. Pu! Pu, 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 Pu.
Pusa.
Pu, ayan ang aking alagang si Pu. Ayan. Sobrang init ng panahon ngayon, mga Repa Pips, mga tropa.
Katatapos lang namin kumain. Oh, ito yung likuran ng aking tarima. Yan. May solar din siya dito. Yan. Okay. Ang lansones at oregano. Oregano pangontra sa mga ahas. At ang tanglad. Ayan ang tanglad. Ayan ang mga sibuyas at talong. Tapos may rambutan at pili. At lansones. Ah, rambutan pili lang pala. Tapos may siling demonyo. Mga buto yan. Tumubo na siya. Okay mga Repa Pips, hanggang sa muli. Tayo magpapahinga muna at katatapos na natin ginawa at kakakain lamang. Hanggang sa muli. Ah. Okay.